Ano yun? Pato. Tignan ko nga. Nasa 100 plus. Yun, ito yung unit ni Sir Jeffrey Gabriel at testing natin. Ano lang ng panahon dito, kakabalik lang ng init. Kaya dapat last week pa to na test. So ngayon lang to na test. Nagawa ko na rin to ng ano, yung leak niya. Na-check ko na rin yung leak, yung mga leak niya. Wala siyang leak. Kahit sa mababang hangin, wala siyang leak. So ngayon, mag-test tayo muna sa 25, yun yung target paper. I-set up ko dun sa 25 saka sa 50 yards. Kaso malakas yung hangin. Yan, i-set up ko muna dun sa 25 saka sa 50. Kung ano lang yung tama niya dun sa Astro. Yan. Yun lang. Yun, bali Astro lang yung pellet natin na gagamitin. Pwede mag-try na ng JSD, mas maganda yun. Yung PLW. Yun. Ang unit sir is standard lahat with silencer. Yan. Yung scope sa akin to, EDPRS na Discovery. Pinaka the best ng Discovery. May camera tayo niyan. Kaya ikakabit natin dito mamaya. Okay, na set up na. Sidekick scope cam kay Sir Andy tsaka kay Sir John Brent. Yan. Mabibili niyo sa Sidekick na page nila. Maraming variant doon. Yun, stock lang yan lahat. Aluminum tank, tapos DBB standard na 20 inches, 5.5, fully CNC made na GT Air Guns, MPCT na ano na unit. Yung bat, napakalupit. Yan, napakaganda ng bat. Ito na yung mga bat niya nalalabas. Gawa ng XBN. Yan, napakalupit. Ganda. Regulated siya sa 1.8. Yan. Output niya nasa, depende pa, iset up natin kung ano yung gusto ng pellet nito. Set up ko muna yung targets doon. Ito yung ano natin, target paper. Yun, set up ko muna doon.
Yan na yung target. Dalawa sa 25 saka sa 50. Yan. Yan yung tama niya kanina. Yan. Yan, yan. Iba-ibang MB yan. Subukan natin sa dito ngayon. Kung anong MB niya na maganda. Kung hindi siya maganda, i-adjust natin. Subukan dito sa baba. Sa ilalim. Hangin. Ano yan? Apat. Lima. Yun. Kunin ko na doon. Ano siya? Hindi siya maganda sa Astro na ano ganito. Yung dating mga unit na na-release ko, hindi ito ganun ka ganito siya tumama. Iba yung shiny talaga yung dati. Medyo okay yung tama dun sa PLW ito. Pero ito, yung mamumuti na Astro. Ito yun. Hugasan ko lang to. Yan. Ito yung 25 tsaka 50. Ang daming tama oh. Tad-tad. Higit dalawang box. So sa 25, ayan, napakadaming tira pero pwede na rin, pasok na rin siya sa ano, coin na 25 cents. Sa susunod hindi na ako magte-test sa ano, sa 25. Ang daming ano, ang daming testing. Yan oh, ang dami. Sa standard mag-test na ako sa 50 direct na. Sa budget million yung 25. Skip na natin yung 25 kasi Pasok naman yung iba testing. Yung PLW dito na nag-testing ako kanina, anim yata yun sa baba. Asa na ba yun? Ito. Anim. Itong dalawa na hiwalay. Yan, ito pa. Maliit naman to pero kung sa hunting din naman, pasok na. Ito yung mga iba. Ito lima. Ayan, pasok. Malabas na isa. Ayan, ito kanina, pahaba. May maiiwan talaga na isa. Ayan. Papalit ako ng bala. Mag-order ako ulit ng bago kasi kung ito yung pang testing ko, hindi to siya maganda talaga. Papalit ako to ng bago. Yung bagong gawa. Malapit na sa kalahating taon to nakastock. Kaya hindi siya maganda talaga. Yun. Yun yung testing natin sa 25 to 50. Ang next na testing natin is yung sa standard 50 direct na. Para hindi na ganoon ka kahirap. Ang daming ano. Ang purpose lang talaga ng unit na to sa setup niya is for hunting lang naman talaga. For 25 meters, tatama ka talaga. Kahit na ulo. <laughs> Tatama at tatama ka talaga. Yan, lima. Hindi na kailangan i-fine tune dito sa 25 meters kasi kung gusto mo ng 25 meter na talagang pellet on pellet, ibang setup na yun. Yung tatawag nila na yung panglaro talaga. So yun. 50 meters sa standard na ulit tayo dun. Isang card na lang yung i-testing natin, 50 yards. Yun. Bye.